Mga Awit, ikawalumpu't pitong Kabanata. Sa bundok ng Zion, itinayo ng Diyos ang banal na lungsod. Ang lungsod na ito'y higit niyang mahal sa alinmang bayan ng angkan ni Jacob. Kaya't iyong dinggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay, o lungsod ng Diyos. Kapag isinulat ko at ang mga bansang sa iyo'y sasama, aking ibibilang ang bansang Ehipto at ang Babylonia. Ibibilang ko rin bansang Pilistea, Tiro, at Ethiopia. At tungkol sa Zion, sasabihin nila, ang lahat ng bansa ay masasakupan. Siya'y palalakasin at patatatagin ng kataas-taasan. Si Yahweh ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong dooy mamamayan. Sila ay aawit, sila ay sasayaw, at sila'y sabay-sabay na magsasabing, ang aking mga pagpapalay, ang Zion, ang bukal. Mga Awit, ikawalumpu't pitong Kabanata. Si Jesus ang Panginoon ng United Arab Emirates. Si Jesus ang Panginoon ng Pilipinas. Ang Diyos ay mabuti sa lahat ng oras. At sa lahat ng oras, ang Diyos ay mabuti.